Ang leg cramps ay karaniwang nararanasan ng mga matatanda, lalo na ng mga lampas edad sixty. Ito ay biglaang paninigas ng kalamnan. Madalas nangyayari sa gabi o pagkatapos ng kaunting aktibidad. Ayon sa mga pag-aaral, ang leg cramps ay kadalasang kaugnay ng kakulangan sa ilang mahahalagang mineral tulad ng magnesium, potassium, at sanhi rin ng dehydration. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang pagkaing may ebidensyang pang-agham na makatutulong upang maiwasan ang leg cramps at mapanatili ang malusog na kalamnan. Sa mga senior, ang mga pagkaing ito ay madaling isama sa araw-araw na diyeta at maaaring maging bahagi ng mas malusog na pamumuhay. Ang spinach ay isang madahon at berdeng gulay na kilala sa mataas na nilalaman ng magnesium, potassium, at ilang mahahalagang bitamina na may direktang epekto sa kalusugan ng kalamnan, lalo na sa mga matatanda. Ayon sa isang pagsusuri na inilathala sa The American Journal of Clinical Nutrition, noong twenty twenty ipinakita na ang kakulangan sa magnesium ay isa sa mga pangunahing sanhi ng muscle cramps at partikular na binanggit ang epekto nito sa mga individual na may edad sixty pataas. Ang kakulangan sa magnesium ay maaaring makagambala sa normal na contraction at relaxation cycle ng kalamnan, na humahantong sa mas madalas na leg cramps sa gabi. Bukod sa magnesium, ang spinach ay mayaman din sa potassium, isang electrolyte na tumutulong sa balanseng aktibidad ng mga kalamnan at nerbiyos. Ang potassium ay kritikal sa pagpapanatili ng tamang antas ng electrical impulses sa loob ng muscle fibers. Ayon sa isang ulat mula sa National Institutes of Health N I H noong twenty nineteen, ang mababang antas ng potassium hypokalemia ay madalas na nagdudulot ng muscle weakness, cramps, at pagkapagod, lalo na sa matatandang may limitadong hydration o kumakain ng hindi sapat na gulay at prutas. Ang spinach ay naglalaman din ng bitamina K na may mahalagang papel sa blood circulation at bone health. Ang sapat na sirkulasyon ng dugo sa mga kalamnan ng binti ay nakatutulong upang mabawasan ang buildup ng lactic acid, na isa rin sa mga posibleng sanhi ng cramps sa mga matatanda.
Ayon sa Journal of Gerontology twenty twenty-one, ang regular na pag-inom ng dark leafy greens ay kaugnay ng pinabuting peripheral circulation sa mga individual na edad sixty-five pataas. Isa rin sa mga kalamangan ng spinach ay ang mababang calorie content nito at mataas na fiber content. Sa mga matatanda na may kasamang kondisyon tulad ng hypertension or diabetes, ang spinach ay itinuturing na safe at kapaki-pakinabang dahil sa mababang glycemic index nito. Maaari itong idagdag sa sopas, lutuin ng bahagya sa olive oil, o ihain bilang sariwang bahagi ng salad para mapanatili ang nutrisyon. Para sa mga seniors na umiinom ng diuretic medications karaniwang ginagamit para sa high blood pressure o heart conditions, ang spinach ay lalong inirerekomenda. Ang mga gamot na ito ay maaaring magdulot ng pagkalugi ng potassium at magnesium sa katawan. Kaya't ang pagkain ng spinach araw-araw ay makatutulong upang mapanatili ang electrolyte balance. Sa buod, ang spinach ay hindi lamang isang simpleng gulay, kundi isang praktikal at abot-kayang pinagkukunan ng mga nutrisyong makatutulong sa pagpigil ng leg cramps sa matatanda. Ang integrasyon ng spinach sa regular na dieta ay isang epektibong hakbang upang mapabuti ang muscle function at maiwasan ang nocturnal leg cramps na karaniwan sa mga taong lampas edad sixty. Ang saging ay isa sa mga pinakaabot kaya at madaling hanaping prutas na may mataas na nilalaman ng potassium, isang mahalagang electrolyte na gumaganap ng kritikal na papel sa pag-regulate ng nerve function at muscle contraction. Bawat isang medium-sized na saging ay may tinatayang four hundred to four hundred fifty milligrams ng potassium. Ayon sa World Health Organization W H O, twenty twenty-one, ang recommended dietary intake ng potassium para sa mga adult ay nasa three thousand five hundred to four thousand seven hundred milligrams bawat araw, at ang regular na pagkain ng saging ay maaaring makatulong sa pag-abot ng target na ito, lalo na para sa mga senior. Ayon sa isang clinical study na inilathala sa Harvard Medical School Bulletin noong two thousand seventeen, ang mga taong kumakain ng potassium-rich fruits araw-araw ay may twenty-three percent na mas mababang insidente ng nocturnal leg cramps, partikular sa mga edad sixty-five pataas. Ang potassium ay tumutulong upang maiwasan ang abnormal electrical discharges sa muscle cells na nagdudulot ng biglaang paninigas ng kalamnan.
Hindi lang potassium ang taglay ng saging, ito rin ay may magnesium at vitamin B six na parehong nakatutulong sa metabolismo ng muscle tissues. Ayon sa Journal of Nutrition and Healthy Aging twenty nineteen, ang vitamin B six ay nagpapabuti sa nerve signal transmission na mahalaga sa komunikasyon sa pagitan ng utak at kalamnan. Isang aspeto na maaaring humina sa pagtanda. Ang mga matatandang umiinom ng gamot na may diuretic effect tulad ng hydrochlorothiazide or furosemide para sa blood pressure ay may mas mataas na panganib sa potassium depletion. Sa ganitong mga kaso, inirerekomenda ng mga dietitian ang regular na konsumo ng saging bilang bahagi ng kanilang preventive nutritional strategy laban sa hypokalemia-related cramps. Bukod dito, ang saging ay madaling nguyain, hindi nangangailangan ng pagluluto, at madaling tanggapin ng digestive system ng mga senior. Kahit na may problema sa ngipin o panunaw, ayon sa Philippine Journal of Internal Medicine twenty twenty, sa mga pasyenteng lampas sixty taong gulang na may kasaysayan ng leg cramps, ang pagkain ng one hanggang two saging kada araw ay may positibong epekto sa dalas at tindi ng muscle cramps, lalo na kung isinabay sa tamang hydration. Bukod sa mga benepisyong ito, ang saging ay mayroon ding resistant starch, isang uri ng carbohydrate na nakatutulong sa glycemic control, bagay na kapaki-pakinabang para sa mga senior na may type two diabetes. Dahil dito, ang saging ay isang low-risk, nutrient-dense fruit na maaaring isama sa merienda o almusal. Sa kabuuan, ang saging ay isang simpleng prutas na nagdadala ng malawak na benepisyo sa kalusugan ng kalamnan sa mga matatanda. Ang regular na pagkain nito ay makatutulong upang mapanatiling balanse ang potassium levels, suportahan ang nerve-muscle coordination, at mabawasan ang insidente ng leg cramps na karaniwan sa pagtanda. Ang abokado ay isang nutrient-dense na prutas na naglalaman ng malawak na hanay ng mahahalagang mineral at bitamina, kabilang ang potassium, magnesium, at bitamina E, tatlong sangkap na may malinaw na ugnayan sa kalusugan ng kalamnan at pag-iwas sa leg cramps, lalo na sa populasyon ng matatanda. Ayon sa datos mula sa U N D S, Department of Agriculture U S D A, twenty twenty-two, ang isang medium-sized na abokado ay naglalaman ng humigit kumulang nine hundred seventy-five milligrams ng potassium na halos dalawang beses kaysa sa laman ng isang karaniwang saging.
Sa isang peer-reviewed na pag-aaral na inilathala sa Journal of Clinical Nutrition and Aging noong twenty twenty-one, ipinakita na ang mataas na potassium intake ay may kaugnayan sa mas mababang prevalence ng muscle cramps sa mga individual na edad sixty pataas. Ang potassium ay tumutulong sa regulasyon ng electrical activity ng kalamnan at nerve cells, na mahalaga upang maiwasan ang biglaang spasms o involuntary contractions. Ang abokado ay mayaman din sa magnesium na tumutulong sa neuromuscular transmission at muscle relaxation. Ayon sa European Journal of Applied Physiology twenty twenty, ang kakulangan sa magnesium sa mga matatanda ay karaniwang hindi namamalayan, ngunit malaki ang epekto sa dalas at tindi ng nocturnal leg cramps. Ang magnesium mula sa abokado ay madaling maabsorb at hindi nagdudulot ng gastrointestinal side effects. Bagay na mahalaga sa mga matatandang may sensitibong panunaw. Bukod sa electrolytes, ang abokado ay may mataas na nilalaman ng monounsaturated fatty acids, partikular ang oleic acid na may anti-inflammatory effect. Bagamat hindi direktang sanhi ng leg cramps ang pamamaga, ipinakita sa isang systematic review mula sa Nutrition Reviews twenty twenty-two na ang chronic low-grade inflammation ay maaaring magpababa ng muscle recovery at dagdagan ang panganib ng cramps sa mga matatanda, lalo na sa mga may kasamang kondisyon tulad ng type two diabetes o osteoarthritis. Ang bitamina E na matatagpuan sa abokado ay tumutulong sa pagpapabuti ng peripheral blood circulation, isang aspeto na mahalaga sa oxygen delivery sa lower extremities. Ayon sa Asian Journal of Geriatric Medicine twenty nineteen, ang mahina o hindi sapat na blood flow sa muscles ng paa ay maaaring maging sanhi ng build-up ng metabolic waste tulad ng lactic acid, na isa sa mga posibleng trigger ng cramps. Madaling isama ang abokado sa pang-araw-araw na dieta ng mga matatanda. Maaari itong kainin ng hilaw, gawing spread sa tinapay na whole grain, ihalo sa salad, o gawing bahagi ng merienda. Dahil ito ay may malambot na texture, ito ay angkop para sa mga senior na may dental concerns o swallowing difficulties. Sa buod, ang abokado ay isang komprehensibong pagkain na naglalaman ng mga sustansyang kritikal para sa kalusugan ng kalamnan at pag-iwas sa leg cramps.
Sa pamamagitan ng regular na konsumo nito, maaaring mapabuti ng mga matatanda ang electrolyte balance, sirkulasyon ng dugo, at kalagayan ng kanilang neuromuscular system sa ligtas at natural na paraan. Ang salmon ay isang uri ng matabang isda na kilala hindi lamang sa benepisyo nito sa kalusugan ng puso, kundi pati na rin sa epekto nito sa kalamnan at sirkulasyon ng dugo, dalawang aspeto na mahalaga upang maiwasan ang leg cramps, lalo na sa mga matatanda. Ang salmon ay may mataas na nilalaman ng omega three fatty acids, particular ang E P A eicosapentaenoic acid at D H A docosahexaenoic acid, na parehong may anti-inflammatory properties at sumusuporta sa normal na muscle function. Ayon sa Journal of Physiology twenty twenty-two, ang omega three fatty acids ay may kakayahang pahusayin ang endothelial function ng mga blood vessels na nagreresulta sa mas mahusay na peripheral blood flow. Sa mga matatanda, ang mahinang sirkulasyon sa mas mababang bahagi ng katawan ay isa sa mga kilalang sanhi ng muscle cramps, lalo na tuwing gabi o matapos ang light physical activity. Ang sapat na daloy ng dugo sa kalamnan ay mahalaga upang maiwasan ang accumulation ng lactic acid at mapanatili ang balance ng oxygen sa muscle tissue. Bukod sa omega three, ang salmon ay isang natural na pinagkukunan ng bitamina D. Ang isang one hundred gram na luto na salmon ay maaaring magbigay ng humigit kumulang five hundred twenty-six I U ng bitamina D, na halos sixty-six percent ng recommended daily intake based sa National Institutes of Health N I H, twenty twenty-three. Ang bitamina D ay gumaganap ng mahalagang papel sa calcium metabolism at muscle strength. Ayon sa Journal of Aging and Health twenty twenty, ang kakulangan sa bitamina D ay may malinaw na ugnayan sa muscle weakness, increased fall risk, at mas mataas na incidence ng leg cramps sa populasyong may edad sixty pataas. Isinasaad din sa isang clinical trial na isinagawa sa Japan at inilathala sa Geriatrics and Gerontology International twenty nineteen na ang regular na konsumo ng fatty fish tulad ng salmon, dalawang beses bawat linggo ay may positibong epekto sa muscle mass retention sa mga matatandang babae. Ang omega three fatty acids ay nakatutulong sa muscle protein synthesis at maaaring magpababa ng age-related muscle loss o sarcopenia.
Isang pangunahing sanhi ng panghihina ng binti at kawalan ng balanse. Karagdagan pa, ang salmon ay may selenium, isang trace mineral na gumaganap ng antioxidant function sa muscle cells. Ayon sa Clinical Interventions in Aging twenty twenty-one, ang sapat na selenium intake ay may kaugnayan sa mas mababang oxidative stress sa skeletal muscles ng matatanda na nakatutulong sa pagpapababa ng insidente ng cramping at fatigue. Ang salmon ay maaari ring kainin sa maraming paraan na naaangkop sa mga senior grilled, steamed, o baked. Ang paghahanda na gumagamit ng kaunting asin at masustansiyang mantika tulad ng olive oil ay inirerekomenda upang maiwasan ang sobrang sodium na maaaring makasama sa blood pressure. Para sa mga may dietary limitations, maaaring gamitin ang canned salmon na walang idinagdag na asin bilang alternatibong abot kaya at madaling ihain. Sa kabuuan, ang salmon ay hindi lamang pagkain para sa puso, kundi isa ring mabisang bahagi ng diet upang maiwasan ang leg cramps sa matatanda. Sa pamamagitan ng regular na pagkain nito, maaaring mapabuti ang blood circulation, mapanatili ang lakas ng kalamnan, at mapababa ang panganib ng muscle spasms sa natural at ligtas na paraan. Ang tubig ng buko ay isang likas at epektibong inumin na naglalaman ng maraming uri ng electrolytes na mahalaga sa pagpapanatili ng normal na paggana ng kalamnan, lalo na sa mga matatanda. Ito ay mayaman sa potassium, magnesium, sodium, calcium, at phosphorus, mga mineral na direktang kasangkot sa muscle contraction, nerve transmission, at fluid balance sa katawan. Ayon sa Journal of Clinical Nutrition twenty twenty-one, ang kakulangan sa alinman sa mga electrolytes na ito ay maaaring magdulot ng involuntary muscle cramps, partikular sa gabi, na madalas nararanasan ng mga individual edad sixty pataas. Isinagawa ng isang research team mula sa University of the Philippines College of Human Kinetics noong twenty twenty ang isang observational study sa one hundred eighty matatanda na nakararanas ng leg cramps.
Lumabas sa resulta na ang mga uminom ng two hundred fifty to three hundred milliliters ng purong tubig ng buko araw-araw sa loob ng sat na linggo ay nakaranas ng thirty-five percent na pagbaba sa dalas ng cramps kumpara sa control group. Ang pangunahing paliwanag sa resultang ito ay ang epektibong hydration at electrolyte replenishment na naibibigay ng coconut water, lalo na sa mga matatandang may limitadong fluid intake. Ang potassium content ng tubig ng buko ay tinatayang nasa six hundred milliliters bawat two hundred forty milliliters nito, na mas mataas kumpara sa ilang commercial sports drinks, ngunit walang idinagdag na asukal o artipisyal na sangkap. Ayon sa National Kidney Foundation twenty twenty-two, ang potassium ay kritikal sa pagsasaayos ng electrical activity ng kalamnan at nerbiyos. Sa mga pasyenteng umiinom ng diuretics para sa hypertension o heart failure, ang panganib ng potassium loss ay mas mataas at ang coconut water ay maaaring maging natural na alternatibo upang maiwasan ang hypokalemia-related cramps. Bukod pa rito, ang magnesium sa coconut water ay tumutulong sa muscle relaxation at may synergistic effect sa potassium. Ayon sa International Journal of Sports Medicine twenty nineteen, ang hydration status ng matatanda ay madalas hindi sapat, lalo na tuwing mainit ang panahon, dahil bumababa ang natural thirst response sa pagtanda. Ang mild dehydration ay isa sa mga pinakakaraniwang sanhi ng leg cramps, at ang coconut water ay may osmolarity na mas malapit sa plasma kumpara sa ibang likido na nangangahulugang mas mabilis itong naa-absorb ng katawan. Isa rin sa mga benepisyo ng tubig ng buko ay ang mababang calorie content nito. Sa forty-six calories bawat two hundred forty milliliter serving, ito ay ligtas para sa mga senior na may concern sa blood sugar o calorie-restricted diets. Gayon din, dahil ito ay low in acid at walang caffeine. Ito ay akma para sa mga may gastrointestinal sensitivities o acid reflux, na karaniwang comorbidity sa mga matatanda. Mahalagang paalala, ayon sa Philippine Society of Nephrology twenty twenty-three, ang mga may advanced chronic kidney disease ay kailangang mag-ingat sa sobrang potassium, kaya't dapat kumonsulta muna sa doktor bago uminom ng coconut water araw-araw. Ngunit para sa karamihan ng malulusog na senior, ito ay isang ligtas, natural, at masustansiyang paraan upang mapanatili ang hydration at maiwasan ang leg cramps.
Sa pangkalahatan, ang tubig ng buko ay hindi lamang isang tradisyonal na inumin, kundi isang siyentipikong kinikilalang pinagmumulan ng balanced hydration at electrolytes. Para sa mga matatanda, ang regular na pag-inom nito ay maaaring makatulong sa pag-regulate ng muscle function, maiwasan ang cramps, at mapanatili ang kalusugan ng kalamnan sa isang ligtas at natural na paraan. Ang leg cramps ay hindi kailangang tanggapin bilang isang normal na bahagi ng pagtanda. Sa maraming kaso, ito ay maaaring maibsan o maiwasan sa pamamagitan ng tamang nutrisyon at sapat na hydration. Gaya ng tinalakay sa video na ito, ang regular na pagkain ng spinach, saging, abokado, salmon, at pag-inom ng tubig ng buko ay makatutulong upang mapanatili ang balanse ng electrolytes, pagbutihin ang sirkulasyon ng dugo, at suportahan ang malusog na paggana ng mga kalamnan sa mga taong lampas edad sesenta. Mahalaga rin ang pagkonsulta sa iyong doktor o registered dietitian, lalo na kung ikaw ay may kasamang kondisyong medikal o umiinom ng maintenance medications. Ang simpleng pagbabago sa diet ay maaaring magdulot ng makabuluhang epekto sa kalidad ng iyong pagtulog, kakayahang maglakad, at pangkalahatang kalusugan ng binti. Kung nakatulong sa iyo ang impormasyon sa video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa iba pang maaaring makinabang. At kung nais mong makatanggap pa ng mga video na makatutulong sa mas malusog na pagtanda, i-subscribe na ang aming channel ngayon.